Kapag ka ang isang tao ay nagsimula ng mag-isip na hindi na siya mababago at wala ng pag-asa, ay diyan na nagsisimulang tuluyan ng mamuhay sa lihis at maling paraan. Mahalagang tandaan na dahil sa pagmamahal ng Diyos, ang lahat, kahit ang madalas magkamali, ay meron pa ding pag-asa at pwede pang bumangon at magbago. Ang buhay ng tao ay binubuo ng maraming desisyon, mula sa maliliit na desisyon na ginagawa sa araw-araw hanggang sa malalaking desisyon na maaaring bumago sa direksyon at takbo ng buhay. May mga desisyon na nagagawa dahil sa kakulangan ng impormasyon at meron din namang mga sadyang ginagawa sa kabila ng kaalaman ng posibleng ibubunga ng kapasyahan. Ika nga, may mga taong napapasok sa maling buhay dahil sa sariling kapasyahan. Merong desisyon na nakapagpapaayos ng buhay at meron din namang mga desisyon na nakakasira at nakapagpapasama sa isang tao. Minsan may kinalaman ang kawalan ng pag-asa ng isang tao sa pagpili ng kanyang landas. May mga taong nagsasabi na kaya sila napasok sa mali at nagpapatuloy sa maling landas ay dahil sinukuan na sila ng ibang tao. Pero meron din namang dahil sa sinukuan na nila ang kanilang sarili. Yun bang napagod na sa pagsisikap na magpakabuti kaya tuluyan ang nagpakasama. Totoong ang pag-asa ay pwedeng magdulot ng pagbabago at ang kawalan nito ay pwede ring magtulak sa isang tao sa pagsuko at pagpapatangay na lamang sa anod ng maling pamumuhay. Noong napako si Jesus sa krus ay may dalawang kriminal siyang kasama. Ang isa sa mga ito ay kumutya kay Jesus, samantalang ang isa naman ay naging larawan ng pag-asa kahit sa mga huling sandali ng kanyang buhay. Ang sabi ng Bible, sumagot si Jesus, "Sasabihin ko sa iyo ang totoo, ngayon din ay makakasama kita sa paraiso." Ang verse na ito ay paalaala na kahit sa tingin mo ay huli na ang lahat para sa iyo, may pagkakataon pa kung lalapit ka sa Diyos at kikilalanin siya sa buhay mo. Nais mo ba ito? Sumama ka sa isang panalangin. Manalangin tayo. Panginoon, ako po ay nagpapasalamat dahil sa iyong pagmamahal sa akin. Salamat po na ibinigay niyo si Jesus bilang alay para sa aking kasalanan. Kinikilala ko po ang aking pagiging makasalanan at kinikilala ko po ang kasapatan ng ginawa ni Jesus para sa akin. Tinatanggap ko si Jesus bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Kayo po ang maghari sa aking buhay. Nagpapasakop po ako sa inyo. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kung sakali na ikaw ay nag-iisip na masyado ka ng masama para magbago o masyado ka ng malala para tumanggap ng kapatawaran mula sa Diyos, alalahanin mo na ang pagpapatawad ng Diyos ay laan pa din sa iyo. Ngayong tinanggap mo na si Jesus sa buhay mo, mamuhay ka na ayon sa kanyang kalooban at para sa kanyang kapurihan. Gawin mo yan dahil kay Jesus, laging may pag-asa. Kaya, asa ka pa. Kung ikaw ay sumabay sa panalangin o nais mo pa na patuloy ka pang ipanalangin, mangyari po lamang na mag-message kayo sa amin at mayroon pong makikipag-ugnayan sa inyo. Maraming salamat po.